Hi guys! Good morning! So for today's video guys, magluluto ako ng breakfast na easy breakfast. Ganun, char. So una kong ginagawa ay nagpapainit muna ako ng tubig. Siyempre, coffee is life. Magkakape tayo habang nagluluto. O, di ba mga mamshi, relate kayo dyan? So, sinisilip ko talaga yung aking mahiwagang palayok kung lalabas ba talaga dyan si Genie, char. So, and then, tiningnan ko na din yung aming rice kung gaano pa siya karami. So, isasangag ko na lang siya. Kumuha na nga ako dyan ng itlog sa aking mahiwagang pugaran, charot lang. So, dalawang itlog lang yung aking ilalahok sa aking sinangag. Tinamarang sinangag to guys, char. <laughs> So, nagtitimpla na nga ako dyan ng kape dahil habang nagluluto ako, nagkakape talaga ako. So, coffee is life tayo, pampabuhay ng ating umaga dahil marami tayong gagawin mga mamshi. Eh, sobrang hot pa nga niyang kape ko guys. So, palalamigin ko pa siya ng kaunti. Bakit pa ganun no, tayo mga Pilipino, no? Magkakape tayo pero palalamigin muna natin ng kaunti dahil nakakapasok nga naman ang uso, di ba? So, habang nagkakape ako ay nagpiprito ng itlog dahil ilalahok ko nga yan sa sinangag. So, hindi ko na yan siya binati, diretsong luto na lang ng ganyan, sunny side up. Multitasking talaga tayong mga nanay. So, alam ko marami nakaka-relate dyan. Shout out sa inyo. So, habang nag-aantay ako maluto yung aking itlog, siyempre, kinuha ko na yung kalahati kong repolyo dyan kasi ilalahok ko yan sa aking sinangag. Sinasabi ko sa inyo, itong sinangag na to, tinamaran, char. <laughs> So, hiniwa ko lang ng ganyan yung repolyo. So, bahala kayo kung anong hiwa ang gusto nyo sa repolyo. Karapatan nyo yan. Kayo ang naghihiwa, char. So, pagkatapos ko maghiwa, luto na din yung aking itlog. Yung niluto kong itlog, guys. Hindi ko yan itlog, ha, char. Itlog ng manok yan. So, hiniwa ko lang siya ng paganyang pahaba din. So, pagkatapos ko kong hiwain ng itlog, set aside ko muna siya. And then, naggisa na ako ng bawang at sibuyas. At saka, inad ko na yung kaunting rice dyan. Hinati ko yung rice namin kasi yung aking bunso ayaw kumain ng sinangag. Pero yung panganay ko, sobrang, sobrang gustong-gusto niya talaga ang sinangag. Favorite niya yan. So, nilagay ko na din yung cabbage dyan. Sinabi ko na sa inyo, tinamarang sinangag to, char. Pero healthy, oh, diba? Dahil yung ating sinangag may uh, vegetable. So, inad ko na din yung aking hiniwa-hiwang itlog dyan. And then, naglagay ako ng oyster sauce. Baka naman, paikutin mo na ang baso. So, tansyahan lang talaga yung panimpla dyan, guys. And then, naglagay ako ng kaunting paminta. Wala akong ibang nilagay dyan, guys, kundi oyster sauce lang. Oyster sauce lang, sapat na, charot. So, i-mix-mix ko lang siya until na mag-combine yung ating nilagay dyan na pampalasa. So, mas okay yung hindi ma-overcook yung ating cabbage. Mas masarap yung medyo malutong pa siya, guys. So, dapat hindi siya ma-overcook. So, okay na yan. Ilalagay na natin siya sa plate.
O, diba? Ang sarap niyan mga mamshi. Try nyong lutuin. Instead na rice lang yung niluto ko, nakabukod yung gulay. So, pinagsama ko na lang sila sa isang, isang lutuan na siya. So, combo na siya ngayon guys. So, nakatipid ka pa ng oras o healthy pa yung kakainin ng mga anak mo, char. So, try nyo na mga mamshi. Baka magustuhan to ng inyong mga bagets. So, ito kasi gustong-gusto nung anak ko. So, nilagyan ko siya ng topping sa iba na egg sa ibabaw para maengganyo siyang kainin. Parang hindi na naman makakapag-diet nito ang anak ko guys. And then, magpiprito lang ako ng dalawang galunggong. Dalawa lang. Yung dalawa naman ay ititira ko yan. Kasi nga nagtitipid tayo. O, di ba? Budgeting. Dapat magaling tayo mag-budget para tayo ay hindi mahirapan. Charis. So, ayan. Ipinrito ko ng iyong galunggong. Siyempre, oh, isa sa kanya, isa sa akin. Charis. <laughs> Tipid-tipid tayo guys. Dahil ang mahal ngayon ng bilihin. Dapat marunong tayo magtipid. Kahit siyang ulo kain yan. Kapag pinaksiw kasi na galunggong, kahit ang ulo ay makakain. So, tapos ko na siyang prituhin guys.
Ayan yung aming breakfast mga moms guys.
Ayan, ready na ang aming breakfast.
Ayan, diba?
Oh, napaka-healthy nung aking sinangag. Try nyo na mga mamshi.
Ayan, lima na lang kami rin ako sa
Of course, meron tayong sausawan ng napakaanghang na suka.
Ayan, paksiw na pinrito.
Partner dyan sa pritong galunggong. Of course, hindi mawawala ang kape.
Para sa akin. Yung sa anak ko, may sabaw, hindi mawawala ang sabaw.
Coffee is life. So, yan yung sa bunso ko. Hindi yan nakain ng walang sabaw.
Tapos may banana tayo.
Dapat may sabaw. Of course, may banana.
So, let's eat.
So, let's eat guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next video. O, di ba guys, kunyari diet daw ako dyan. Mas masarap kaya i-mix yung banana at saka yung sinangag and then yung pritong galunggong. Try nyo na guys. Ang sarap niyan. Parang nagugutom ako habang nagbo-voice over. Oy. <laughs>